So, what's up sa inyo guys? Welcome to the another vlog. So, for today's video is mag mag ano tayo? Magpuputrip tayo or kakain tayo ng tinolang manok. So, so madami ng sabaw. So, simulan natin. So, let's go. Yun na nga guys, kukuha muna tayo ng upuan guys. Guys, kuha muna tayo ng upuan. So, inanda ko na yung tubig. Thank you po, Lord. And tara, simulan na natin. Bago ang lahat, magdadasal muna tayo. Panginoon, salamat po sa araw na ito at biyaya na binigay niyo sa akin. Bigyan ako ng kalakasan at katalinuhan at kaalaman na magagamit ko sa aking pag-aaral sa school at pag- pag-aaral sa inyong salita kahit ako yung kasalanan. Sana mapatawad niyo po ako sa lahat ng kasalanan ko nagawa. Salamat sa mga blessing na nagbibigay sa akin ng kalakasan sa araw-araw. Salamat sa inumin at pagkain at blessing na binibigay niyo sa akin. Kayo na pamahala sa akin at patawarin sa lahat ng kasalanan kong nagawa. Sana maging mabait ako sa araw-araw at matulungin sa ibang tao sa aking kapwa. Ito lang po ang aking sagot manalangin sa pangalan ni Jesus. We pray. Amen. So, let's, let's go guys. Kain tayo. Kain tayo. So, kain tayo guys. Kain po tayo. Ayun na guys, papakita ko na. So, mm. Sarap. Kain po tayo. Guys, itong video na to at iba kong video, paabutin nyo ng ano guys, one thousand likes. At ipopromote ko yung aking YouTube channel at at sasabihin ko sa kaibigan ko, gagawa ko maayos at matinong content para magawa ko kung ano yung gusto kong pwedeng gawin.
In the future, pagka naging sikat na vlogger ako guys, ano, gagawin ko ang mga kaya ko. Promise, ipopromote ko lagi yung ano, magiging matulungin ko sa ibang tao. In the future, ma magagawa ko yan, yung matulungan yung mga nasalanta ng bagyo, nasunugan, saka problema sa pagkain, pera, magagawa ko yan guys in the future. Magsisikap lang ako pabuti at sisipag ako pa sa pag-aaral ko sa school. At sana sa lahat ng mga tao naniniwala sa akin at walang sawang sumusuporta sa akin, suportahan niyo lang ako guys. Pagka sinuportahan niyo ako guys, susuportahan ko din. Sus pag sinuportahan niyo ako, susuportahan din. Susuportahan ko din kayo, magkakasundo tayo. So, simulan na natin. Ano yung sinasabi? Baka sabihin sa akin ng ibang tao, dami mo sinasabi. Kung puro salita, gawin mo na lang. Kung gusto mo gawin, gawin mo. Wala namang mawawala kung hindi mo gagawin. Gagawin ko yun guys in the future. Pag ako yumaman, lahat ng sobra-sobra sa akin kayamanan, ibibigay ko sa mga mahihirap at matulungan ng ibang tao. So, para sa akin, yung ito, tinolang manok, i-rate natin is um, nine. nine. Alam mo ba, alam niyo bakit nine? Masarap kasi. ten sana yan eh. Kung mainit-init pa yung sabaw, so may lasa pa. All goods. Kaya nine ni-rate ko dito guys. nine. Guys, paabutin nyo nga ito ng one thousand likes. Yung ganitong content gagawin ko guys. Promise, gagawin ko to. Basta supportahan nyo lang lagi. Mm.
Sarap talaga ng luto ni Papa. Pag ako talaga guys natuto magluto, ano, magluluto ako. Promise. Sarap ng tinola, solid. Sarap. Meron pa yan guys. Hindi pa yan last bite. Mm. Grabe, sarap ng sabaw. Inuulit ko guys, ang rate ko dito nine over ten. Ang sarap. Um, yung luto dito is sakto lang yung alat, saka ano guys, hindi siya masyadong maalat. Ilang beses na ako nakakain na ano nito guys, yung tinolang manok, masarap. Ito talaga yung paborito ko talagang pagkain sa lahat, tinolang manok. Tapos paparisan mo lang mainit at masarap na kanin pag mainit-init yung sabaw. Mm. Sigurado. Sa tinola pala, mapapakain ako sobrang sarap. Mapaparami ako ng sabaw. Mapapasabi ako ng sabaw pa. Pengi pa sabaw, please. Mapapakain ako ng tinolang manok na sobrang sarap. Totoo yun guys, totoo. Walang halong biro. Walang halong joke. Kahit ano man. Okay guys, last bite. Last bite na to. Higupin ko lang yung sabaw ah.
Pakita ko lang yung ano guys, yung pagkain ko. Yan, ubos, simot. Sarap. So, inom muna tayo ng tubig, mineral. Inom na tayo ng panulak guys. Hanggang dito na lang guys. Huwag niyo kalimutan i-like, share, comment, and subscribe. Click notification bell para updated kayo sa mga video na ilalabas ko or i- i-upload. More upload guys, yun. Please like, comment, and share. Huwag niyo kalimutan i-subscribe and click notification bell for more upload updates and daily vlog. Yun lang po. Bye-bye and good night. Guys, may pasok pa ako bukas. Pasok na ako. Bye-bye. Subscribe.